Iginiit ng Department of Transportation na tuloy ang itinakdang December thirty-one na deadline para sa consolidation ng mga prangkisa ng jeepney. Bahagi ito ng P U V modernization kung saan dapat magkaroon ng kooperatiba ang mga operator. Muli namang nilinaw ng D O T R na ang December thirty-one deadline ay hindi nangangahulugan ng agarang pagpalit ng mas modernong unit ng mga jeep. Pero dapat na gawin ito sa loob ng dalawang taon matapos ang isinagawang consolidation.
Napakahalaga pong maintindihan na ito pong consolidation deadline sa December thirty-one ay iba sa modernization ng mga units. So halimbawa po, <clears throat> uh, sa December thirty-one, uh, <clears throat> meron pong mga seventy thousand pa po na individual franchise holders ang hindi nagko-consolidate. Sabihin po natin na makapag-consolidate po sila sa December thirty-one, uh, sila po ay makakapagpatuloy pa ng kanilang uh, operasyon. Uh, so long po as uh, yung kanila pong mga jeepneys ay uh, ma, ano pa pong ligtas ng L T O.